No, yung uh, lalaki na kumukuha ng dalawang bata. Ayon po sa pahayag ng isa sa magulang ay uh, dalawa daw po ito. May kasama daw po ito, ngunit uh, nakatakbo yung isa. Dalawang bata po ang uh, pilit na kinukuha at uh, sinasabing kanyang anak, ngunit uh, itinatanggi ng mga bata na ito'y, kanyang, uh, na ito'y kanilang mag- magulang. Andito na rin po ngayon ang ating mga kapulisan upang uh, ma-turn over sa kanila yung reklamo at masampahan ng kaso ang uh, nasabing uh, lalaki. Ano, ano? Ayan, no, ito po yung ating uh, kapulisan ngayon. No? Kaya po patuloy po ako nga nag-aabiso sa ating mga residente na mag-ingat po. No? Ingatan po natin yung ating mga, mga anak. Bantayan po natin nang sa ganun ay maging ligtas po sa pagpasok sa eskwela. At uh, andito rin po yung ating mga barangay tanod na nakabantay sa ating mga paaralan. Ngunit uh, mas mainam po na tayo pong mga magulang ang sumundo sa ating mga anak at uh, pag, uh, paghatid sa eskwela, no? Uh, maging maingat po tayo, no? Ito po yung uh, lalaki na, na isa sa naaktuhan ng ating barangay tanod na hinahatak yung mga dalawang bata, no, na ipinipilit niyang kanyang anak. Ngunit nung tinanong ng uh, ating mga tanod na ito ay uh, an, kanilang magulang ay tinanggi. Itinanggi po ng uh, mga bata na ito ay kanilang uh, magulang. Uh, opo, uh, Boss Barry, ito po ay uh, hinahatak yung dalawang batang, batang estudyante na Maypajo uh, Elementary School na kanya daw anak. Ngunit uh, nung tinanong natin yung mga kabataan ay hindi naman pala nila magulang yung nasabing bata, ay yung nasabing lalaki. Yan, no? Ito po yung ito turn over natin sa kapulisan para pumasampahan ng uh, reklamo at uh, matigil na po yung ganitong senaryo, no?
Senyorito ba?
Eh, no?
Kulang pa isang ribbon, dapat kaliwat kanan.
Eh, no? Kaya abiso po, ah, uh, eh, magreklamo. Kaya abiso po sa ating uh, mga magulang, uh, maging uh, maingat po tayo sa ating mga anak. Uh, kung maaari po, tayo na po yung maghatid at magsundo sa paaralan para maging ligtas po yung ating mga anak, no? Ito pong uh, lalaki na to, ayon dun sa bata na hinahatak, ay mayroon daw pong kasabwat ngunit nakatakbo yung kasabwat na itong lalaki na ito. Dalawa daw po sila na pumipilit hatakin yung dalawang bata na estudyante na Maypajo Elementary School at uh, sinasabing anak niya. Ngunit natiyempohan ng ating barangay tanod, uh, itinanong yung mga bata, hindi daw nila kaano-ano yung nasabing lalaki. Ano? Kaya maging maingat po tayo uh, sa ating mga anak. Tayo po yung mismo, yung maghatid at magsundo. Yan, i-turn over na po natin sa kapulisan para masampahan po ng reklamo, no?
Opo, ano? Ah, muli po, no, akin pong abiso sa aming mga kabarangay, ah, maging maingat po tayo sa ating mga anak. At nang ah, tayo na po ang maghatid sa ating mga mga estudyante sa eskwelahan na tayo na rin po ang sumundo, no? Hindi, da, hindi natin po alam ang panahon ngayon kung kaya ah, kailangan natin ano, ng ah, konting ingat, no? Ang ah, nakakita po dun sa senaryo na hinahatak na itong ah, lalaking ito, yung ah, bata, ay yung ating isang barangay tanod na si Bernie Nakubuan, ano? Kuya! Kuya!
Sino in hold up ng bata?
Hindi hinold up, kinikidnap niya yung bata, dalawa.
Nasaan na? Taga saan bata?
Anak ni Jennifer yung isa, isa tiga thirty-four. Ito po yung isa sa magulang nga nung bata, ano? Yan, ah. Kakapanayamin natin yung magulang nung bata. Halika rito, baby, I love you. <laughs>
Taga saan daw yan eh?
Asa ta, asa ta. Tiga Maynila daw.
May taga Navotas daw siya eh. Kagawad, buti, buti na ano mo yung anak mo.
Tiga Maynila daw yan.
Nag-aabang sa kanya. Buti nakuha mo yung anak mo. Hindi, nakapasok.
Uy, tawag ka ng pulis.
Saan nakuha niya yung bata?
Diyan hinahatak niya yung bata. Dalawa, dalawa sila, nakatakbo yung isa. Nakita ni Bernie.
Babae, babae.
Babae lang tsaka lalaki, nakita ni Bernie. Kaya, abiso po, no, dun sa ating mga magulang na kung maaari po tayo na po yung maghatid at magsundo sa ating mga anak. At uh, maghatid at magsundo, no, para maging ligtas po tayo. Hindi na po natin alam ang panahon ngayon, ano, kaya buti po't natiyempuhan ng ating barangay tanod, no? Ang uh, sitwasyon, kaya nasita ng ating barangay tanod na si Bernie Nakubuan kung bakit niya hinahatak, no? Ang sagot nitong lalaki na to ay anak niya daw yung mga batang hinahatak niya. Ngunit nung tinanong, ito po yung ating uh, barangay captain, si Kapitan Anoy Arenas, no? Nung uh, tinanong ng barangay tanod, yung bata, kung anak niya, ay kung tatay nila, ay tinanggi, no? Hindi raw nila magulang. Kap, si, sir, si Kapitan po.
Jennifer, sir? Ate Inday, kailangan ka raw. Kailangan ka raw. Kinakaladkad yung bata, dalawa. Anak daw niya, buti nakita ni Bernie. Oh. Tapos sabi ng bata kay Bernie, "Kuya, kuya, wag mo ako ibigay dyan, di ko tatay yan."
Tapos, ginulpe.
Eh, binanatan ng taong bayan. Si Bernie nakubuhan, si Bernie. Nakausap ko na po yung arresting niya, si Bernie po. Oo nga po, ano, buti po ta alerto rin po yung bata, no, nung uh, sumigaw sa Barangay Tanod na hindi niya magulang, eh, na alarma po yung ating Barangay Tanod, no, kaya po siya ay uh, naaresto, no. Ah, tutuluyan po natin to, no, kakasuhan po natin para po uh, hindi na po makagawa at hindi na makapagbiktima, no. <coughs> Ang akin pong uh, laging uh, pinaparating, maging maingat po tayo uh, sa ating mga anak. Uh, nang sa ganun po ay uh, tayo na po ang maghatid at magsundo uh, sa ating mga anak. Si Bernie! Sabi mo si Bernie, siya arresting officer niyan.
Hindi niya makukurot yan.
Oh, Bea, Konsi, no? Meron daw kasama, Konsi, Bea. Ah, nakatakbo po yung kanyang kasama, base po dun sa pahayag ng bata, no? Dalawa daw sila na humahatak, kaya lang yung pong kasama ay uh, nakaalis. Ano ba nangyari sa anak mo?
Dito pala siya banda,
Inano, hinawakan. Anong ginawa sa'yo? Tapos, hahatakan ka sino?
Demanda mo, ha? Reklamo mo. Reklamo. Reklamo nyo, kuya. Reklamo nyo, demanda natin yan.
Oo, i-double ano natin.
Oo. Oo.
Babae na.
Ito, mag magnanay yan. Akala mo mag-ate, pero magnanay yan. <laughs>
Sino pa kasama mo?
Kaya yung kinakaladkad niya.
Dito siya nung una. Siguro dito siya nung una. Kasi anak ko yung una niyang nabiktima eh. Tapos siguro hindi niya na ano, kaya
Ayan, ano, tinatanong na po ng ating uh, kapitan, no? Kapitan Nanoy Arenas, no?
din niya.
Sabay kami ng video kasi makikita yan pagka ano.
<laughs>
Trending ang Barangay thirty-five mamaya. Sigurado.
May media, may media darating dito. Yari tayo media.
Estudyante mo, sir? Estudyante mo? Yung apo ko kaya nakauwi, sir? Yung apo ko kaya?
Nag-ano mo na? Chinat mo na ba?
Ha?
Chinat mo na? Chat mo muna.
Oo, uh, chinek na po. <clears throat> Ate Helen, ano, chinek na po ng ating mga kapulisan yung C C T V nakatutok uh, doon sa pinangyarihan, ano. Tinecheck na po. Maraming salamat, Miss Jo. Muli po, ano, yung aming abiso, no, maging maingat po tayo. Uh, hindi po biro, ano, uh, maging maingat po tayo. Tayo na po yung maghatid sundo doon sa ating mga anak uh, sa pagpasok sa eskwela para sigurado po tayo naligtas yung ating mga anak, ano.
Anong grade to?
Salamat, Norbert. Salamat. Yung posas kay ano yan, kay Bernie. Uh, pinapusasan ni Sarento. Ah, lipat. Oh, patawag si Bernie, patawag si Bernie. Bernie, patawag. Patawag si Bernie. Kap, ha? Nakalive ako, ha?
Lipat mo daw sa likod, pre.
Send mo kay ano ah, sa pamangkin mo para makuha natin yung picture ah. Kaya ano ko kay Kap?
Baka pwedeng ano, ganun mo face to face ganun. Kuha yung mukha talaga, close up.
Ano, no, ang nangyari po, ano, ganito po, ano, uh, habang naka-duty po yung ating barangay tanod na si Bernie, nakubuhan diyan po sa may eskwelahan ay uh, narinig niya yung kumusyon ng uh, lalaki at nung bata, no? Uh, nung sinita nung ating barangay tanod na si Bernie, uh, kung bakit niya kinakaladkad yung bata, <clears throat> ang sabi nung lalaki ay uh, anak niya raw po yung bata, no? Ang uh, bata po ay uh, sumigaw at nagmakaawa sa ating barangay tanod na huwag siyang ibigay doon sa lalaki dahil hindi niya naman daw po yung kakilala at hindi niya yung tatay. Base din po sa pahayag ng isang bata ay uh, dalawa daw po ito, no? Uh, nakaalis lamang po yung isa at siya lamang po yung inabutan ng ating barangay tanod, no? No, dalawang bata po, no? <clears throat> Ang dalawang bata yung kanilang balak kunin, kaya lang ay uh, nakita po ng ating mga barangay tanod na nakabantay sa eskwelahan. Oo, yung isa, no, yung isa, yung bunso ni Reggie, uh, yung isa naman ay uh, tiga barangay trenta y kwatro. Bakit po buhay pa siya? Ah, karapatan din po natin, ano, na kailangan ma, ma isampahan po natin ng reklamo, no? Ang ganda ng tanong ni ate, bakit buhay pa siya? Sasampahan po natin ng demanda, no? Para hindi na po sila maka, makapambiktima pa. Ah, ibenta na yung mga laman loob niya. <laughs> Ay, uh, labag po kasi sa batas, ano, napasaktan natin sila sa mga tao, no? Si S K, oh, S K! <laughs> Dami kong pera na ito, no? <laughs> Opo, no, napakagaling po nung uh, batang babae na nakatira sa trenta y kwatro at talagang uh, isinigaw niya doon sa ating barangay tanod na si Bernie Nakubuan na hindi niya ama yung, bat, yung lalaki na humahatak sa kanya, no? Hindi niya po tatay. Opo, no, uh, Sir Joel, ipakukulong na natin to, no? Uh, sasampahan natin ng two counts to kasi dalawang bata yung kanilang balak i-abduct, yung dalawang bata yung kanilang balak na atangayin. Magandang umaga sa iyo, ay magandang tanghali, Kagawad Neri.
O, ganito po yung istorya, no, habang nakabantay po yung ating barangay tanod, ayan, yung ating barangay tanod na si Bernie, yan, ay uh, na, natsyempohan niya na yung uh, komosyon sa pagitan ng lalaki at ng batang babae. Nung sinitaan ng ating barangay tanod kung ano yung nangyayari, sabi na itong lalaki ay anak niya daw, yung kanyang batang kinakaladkad. Ngunit matalino po yung batang babae kasi umakap siya sa ating barangay tanod at sinabi na hindi niya po kakilala at hindi niya magulang yung lalaking kumukuha sa kanya, no? Kaya ginawa ng ating barangay tanod ay uh, kinuha yung bata at tumawag ng kapwa niya barangay tanod para makuha yung nasabing lalaki. Ay, ala na yan, no, na, natsyempohan ng barangay natin, no? Shout out, Mike, Micaela. May, may shout out pa? Teka lang. Pwede na raw. Kap. Okay na raw yung B C P C natin. Pwede na sila umalis. Ah, wala pa raw yung sasakyan. Wait na yung sasakyan. O, muli po yung ating abiso, no, sa ating mga magulang na merong uh, mag-aaral na anak dito po, no? Uh, tayo na po yung maging uh, maingat. Ihatid sundo po natin yung ating mga estudyante para maging ligtas, no? Shout out kay Madam Juby Balyare, shout out. Opo, Kagawad Erlit, dito po sa barangay namin. Ang daming magiging, mag, magiging kaibigan nito. Ang daming nag-aabang. Ayan po yung mga kaibigan niya, nag-aabang. Yung mga fans.
Ang dami.
Ang dami.
May kumaway kayo, kaway niyo pa ganun eh, no?
Gago ka, nagkamali ka ng kinuhang bata, boy.
Ito po yung tatay, ano masasabi mo?
No comment. No comment.
<laughs> Shout out, Neljin.
Ah, Joy, ah, nahu nahuli ng barangay tanod natin, ano, na ah, kumukuha ng bata, ano, na tiyempuhan ng ating barangay tanod. Oo, hindi na mawawala. Lagi naman po tayo may barangay tanod na naka-duty na kasa.
Ano, ang dami, masyado kang ano, masyado kang sikat, ang dami nag-aabang sa iba.
Sa mga nanonood pa, Senstar dyan, no? Senstar.
<laughs> Pasenda mo na Star Joke. <laughs>
Puro kilala pa yung bata.
Dinamay mo pa
Ako rin pare ulit.
Dinamay mo pa yung anak ko.
Anak ko, hindi.
Yung lalaki.
Hindi isa. Wala. Hindi ko yung bata babae.
Gawad. Ang dami na masyadong tao.
Ha? Di ba nagbinta pa yata ng kidney?
Kailangan. Palabasin na lang daw.
May protection na ng tanod tsaka pulis ko kubera.
Mabilis ang pangin.
Ano, ah, uh, sa ano, sa ano to dadalhin? Sa Sangandaan, sa Women Desk.